Hello mga idol. Sasakay tayo ngayon ng bangka. Tatawid tayo doon. Tatawid tayo sa kabila. So, yan o, paanda rin na itong bangka. So, ayan mga idol. Pupunta tayo ngayon sa market. Bibili ng ulam. Iluluto natin. Babay muna. So, ayan, nandito na tayo sa market. Bili tayo ng gulay. Magkano takway? 60? Hindi 50? Ha?
Pwede na 50.
Isa. Yan. So, ayan, meron din silang ganito. Alokon ang tawag namin lang. Magkano ganyan? Alokon? Ah, 60 guhit. Yan na lang. 60 guhit ito, alokon. Wag na. Yan, nakabili na tayo ng takway. Daludal sa Ilocano. Ipapakbet natin. Ngayon, bibili tayo ng paa ng manok. Adobo natin. Tara. Oh. Baka. Yan. Dali lang. Dito tayo. Malalaki pa. Magkano kalahati? 75. Kalahati lang.
Wala ka rin.
Kalahati lang, day. Uwi na tayo mga lods. Kain. Eh. Bulaklak. Prutas.
Kano sibuyas, boss?
30, 50,
30 to? 50? Ito na lang. Ang dami. Ito, 50. 2, 4, 6. Ito na mga idol yung nabili natin na paa ng manok kanina. Nalinisan na natin maigi. At ito na rin itong mga rekado natin, sibuyas, bawang, luya, siling labuyo, durog na paminta. At lagyan din natin mga idol ng soda, ito Sprite para medyo matamis siya. Pwede rin ito na lagyan ng asukal pero Sprite na lang ilalagay natin. So ayan, iluluto na natin mga idol. Ilagay na natin dito sa medyo malinis na kawali natin. Yan, pisok-pisok na natin dyan mga idol. Pag nagluluto ko kasi ako, pinagsabay-sabay ko ng mga rekado. Yan. Sabay-sabay na natin timplan dito mga idol. Yan, pagsabay-sabay na natin. Bahala na si Batman kung anong kinalabasan. Kunti lang baka maalat. Lagay na rin natin itong soda. Ito na pantubig natin. Yan. Takpan na natin at sindihan na natin mga idol. Yan, umapoy na. Hintayin natin na kumulo. Ito na mga idol, kumukulo na. Kunin natin. So ayan, ito na mga idol. Kunti na lang sabaw. Ayan, magdagdag tayo ng isang baso para lumambot. Mas masarap kainin pag malambot. Pagkalipas ng ilang minuto mga idol, ito na. Luto na ang ating chicken feet recipe.
Wow!
So ayan. At ito na rin yung kanin natin. Tara mga idol, kain na.